2 taon na nagmamaneho ng sasakyan si Jelly. Bagamat maingat siya sa pagmamaneho, ikinatatakot niya makaengkwentro ng mga motoristang hindi sumusunod sa batas trapiko.
It's a truck tsaka isang sedan na bangga niya yung ano, yung behind ng ano kasi ang nangyari kasi doon, yung sedan na car, I mean yung sedan, nag sudden brake siya. Of course, dapat ano ka, alert ka. Yun talaga number one, alert ka. And always focus, always keep your eyes on the road. Yun lang talaga.
Sa tala ng Land Transportation Office Lingayen District Office, hindi bababa sa 30 ang nasasangkot sa mga vehicular accident kada araw. Ang mga ganitong senaryo nais na maiwasan ng pamahalaang panlalawigan. Kaya naman katuwang ang LTO, isinusulong nila ang pagkilala sa kahabaan ng Lingayen Capitol Complex bilang Traffic Discipline Zone.
Parang kasi tayo, or sa LTO po, yun po lang dapat natin ipaalam or ipatupad yung road safety natin. So, in coordination with the government, the provincial government, na gusto naman po, nagustuhan naman po ni Governor na gawing traffic discipline zone nga po itong Capitol.
Bukod dito, nauna na ring napag-usapan ng LTO Region 1 at ni Governor Ramon Monmon Guico III ang regular free theoretical driving courses. Isa kasi sa mga requirements sa pagkuha ng student permit at lisensya ang 15 oras na theoretical driving course. Kailangan rin nilang makakuha ng 80% na marka sa naturang pagsusulit.
Nag-scout po talaga sila ng kwan para dito kasi yun nga, yung mga constituents dito and sa nearby na mga municipalities nakikinabang po dito.
Sa ngayon, patuloy na pinag-aaralan ng LTO at ng pamahalaang panlalawigan ang mga dapat gawin at isaalang-alang bago maging tuluyang Traffic Discipline Zone ang Capitol Complex. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.